Bardagulan, bardagulan ng batuta. Batuta.
Ito, initin mo to, oh.
Initin ko nga. Asan yung toy, Oreo? Dali. Hanap yung toy.
Ito pa, oh.
Ano yan?
Adobo mo.
Nanay.
Sabay mo na doon sa prito, oh.
Mamaya, piprito ko yan.
Oh, ito, oh.
Saan na?
Asan, asan yung pinrito mo?
Oreo!
Ah.
Ah? Andun pa sa lababo, hindi pa tapos.
Hmm.
Hanap ni Oreo yung toy, dali. Bunso. Hanap ni Kuya, Kuya Oreo yung toy, dali.
Mamaya, titirahin natin tayo.
Dali. Yun.
Ah.
Hindi.
Ano hindi? Bagay. Hindi mo naman makikita kasi yan dyan eh.
Ah, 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 ayun na, ayo. Dali, ayo. <laughs> Landi pa naman ni Bunso. Oh. Play lang, ah. Dahan lang. Oreo, ah. Play, play lang.
Unahin mo muna yung niluluto mo.
Dahan naman ang baksak mo. Bantan mo, baksak mo. Dahan ang baksak.